Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome pong muli sa aming backyard para sa isa na namang episode.
Nais ko munang magpasalamat sa lahat ng mga bagong nag-subscribe sa aking channel, pati na rin ang mga datihang mga subscribers, shout out at maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng mga taga-subaybay at manunood, again, daghang salamat po.
Today's episode ay magbibigay po ako ng update sa aming mga palakihing baboy. Sila ang aming mga palakihing baboy, magkakapatid po silang lima, yung dalawa kanina ay gagawing barako at inahin kaya magkahiwalay sila ng kulungan, tatlo lang po ang aming mga fatteners.
110 days na po ang kanilang edad simula nang ipinanganak, 80 days naman ang mahiwalay sa mama pig na nasa kabilang kulungan, at nasa grower stage na po sila. Ang estimated weight nila ay nasa 55 to 60 kilograms. 90 kilograms naman ang average market weight ang aming gustong makuha para ma-dispose. Mas maganda kung lalagpas pa ang kanilang timbang dahil dagdag kita na rin kapag ibinenta. Mayroon pa kaming 55 days more or less para makuha ang nasabing average weight. Nasa mahigit dalawang sakong grower feeds pa lang ang naubos nila at may tatlong sako pa at isa't kalahating sako na finisher ang kakainin pa. Kapag naubos na lahat ay ibebenta na.
Kita po ninyo ang mga katawan mabibilog na at ang lalakas pang kumain, nasa 80 days o 2 months and 20 days na sila simula mawalay, ang pinakamalaki dito ay nasa estimate 60 kilograms at ang maliit sa kanilang tatlo ay nasa mahigit 50 kilograms, sa tingin po ninyo, maaabot kaya ang 90 kilograms?
Naubos na ang kanilang rasyon ngayong tanghali at sinisimot na lang nila ang mga natitirang pagkain.
Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Babalik na rin po ako sa aming bahay dahil mukhang lalakas ang ulan. Maraming salamat sa inyong panunood at happy farming po mga kaibigan.